Oh guys, nandito tayo ngayon kay
Ang videographer ng puta.
Okay, suki ako dito.
Tapos to.
Ano to, te?
Ano, Lucy sa one minute.
Ayan.
Imported.
Ayan, update guys sa mga ano ni Madam.
Oo.
Mga fountain. Magkano to, Madam, mga yung fountain mo?
seven hundred lang yan. Pagka December nagwa one thousand.
Ah, seven hundred to ngayon. Hindi, wala na yung ano, yung...
three minutes yun eh.
Oh, yung, di ba may three minutes dati na kulay, ano? Orange ba yun?
Pampanggili. Oh, eh pinalot na ng ganyan. Kasi nga, oo, kasi nga, hindi pwedeng i-display yung pampanggili.
Ah, ito na. Same lang yun. Bakit?
Sila, eh hindi naman manufactured sa atin, China yun eh. Eh yan, inalis nila yung pampanggili, pinalitan ng three minutes, oo.
Ah. Yung ganito yun, di ba? Ganito, ganito. Yung ganito na fountain, magkano to?
Oo. Pala sila seven hundred.
Ah, seven hundred.
Magkapatid yan, dalawa na yun eh.
Ito, madam, magkano to?
Pagka, oh yan, four eighty lang yan. Pagka, ano, seven hundred yan.
Ilang shots to?
Ayan na, six hundred. Ah.
Ito yung parang ano, di ba?
Oo, ayan o.
Roman candle na, ano? Parang Roman candle na marami, di ba?
Ayan ang dami. six eighty.
six eighty.
Mura na rin.
Mga size ng crossfire, ma'am, magkano ngayon?
Pagkadating ng December, nagsa seven hundred lang. Ano, crossfire?
Mga crossfire.
Ayan, mga crossfire. Pero yung twenty-five, oh. Pero yung fifty, two ninety, ito one three fifty.
Ito, magkano to ngayon?
Yung mga sementuang frame.
Magkano isang box?
three fifty yan, isang ganyan.
three fifty ito.
Ah, three twenty. Mababa na thirty to minsan.
three twenty. Mga aerials mo, madam, ngayon na ganito kalaki.
Ah, four twenty-five.
four twenty-five ito?
Oo nga, magpa four fifty ang pagpasok ng November.
Oh, ito, ito, ito.
Ito yung Dragon na medium nila.
Ah, ito, dragon.
Oo.
Magkano na yun yan?
nine fifty na ngayon yan, hindi na pwede sa nine.
Ano ang tawag dito, madam?
Ay, yan yung very colorful na flying silver na pag lumipad eh, panay nagsusway sila na parang dragon.
May ingay?
Iba-iba kulay, yes, maingay.
Ah, magkano yung ganitong size?
Ma, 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 ano ang sparkling, yung kanyang crackling, malago.
Hmm, magkano yung, magkano yung ganitong size, madam?
one two fifty yung ganyan size.
Ilang shots to?
three hundred, mura pa rin.
Ito.
one eight fifty, five hundred.
Ah, one eight fifty. Sa mga fountain mo, madam, na ano?
Yo, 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 doon. Pasok ka doon.
Ito. Magkano to ngayon?
Doon marami. Sundan mo at gusto niya naka-video.
<laughs> Ito, madam, yung mga ganito na ano, magkano ngayon to?
Ay, mura pa yan. sixty-five. Sa ngayon, sixty-five lang yan. Nagsi seventy-five yan pag December.
Oh.
Taal yan eh.
Lahat yan, lahat. Yung may cracklings na, ay diamonds ito.
Hindi, iba-iba. Ayan, ayan may crackling.
Yung premium to eh.
Ito lahat yan, may crackling yan.
Ah, magkano to? Magkano na ngayon may cracklings?
Kaya hindi kayo naglabas ng tall na cone, na crackling, ng diamond. Nakalimutan nyo na namang maglabas.
Yan, diamond guys.
Oh, yung tall na cone.
Ito yung premium na ano nila. Maganda to. Mura lang to, tapos may cracklings na siya.
Yung ganito kalaki.
Ayan.
Di ba binuhat nyo na nga kahapon?
Diamond Fireworks. Ito mga mag magagandang tatak to guys.
Hindi kayo Naglabas?
Punta lang kayo dito kay ma'am. Kay Ma'am Isabel.
Nasaan ba yun?
<laughs>
Kumuha kayo. Ano yun? Ano yun?
Ito, magkano po ito ngayon?
seventy-five ang diamond. Original yan eh.
Ah, seventy.
Very colorful yung...
Ito, itong medyo malaki.
Ay, ayan. one twenty-five lang yan.
Ah, one twenty-five. Ito, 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 ito.
Crackling din yan.
Ito mga to.
one twenty lang yan.
Ah, one twenty.
Mga crackling lahat yan.
Roughly, ah, lahat na one twenty.
Oh, yung mga may crackling. Depende sa laki ng tube. Pero yo, ito walang crackling pero mura siya. eighty-five lang yan.
Ah, ito, eighty-five.
Oo.
Snow.
Snow.
Yan, eighty-five. Snow.
Puting-puti yan. Oo.
Yung mga ano mo, madam, yung mga original may silver.
Ayan ang atin, eighty-five.
Fountain.
Yung mga super.
eighty-five.
Super yan eh.
Ganito kalaki.
Malalaki yan.
Ah, super. Yung ano, yung medyo maliit lang.
Pinakamalaki. Ah, ito, yung mga ganito. Ayan, ayan.
Mga, ano, ayan.
Oh. Yung one, ito, twenty-five.
Kano yung mga local na ganito?
Ito, thirty-five ngayon. Nagpa-forty yan pag December. Oh, malaki naman na.
Ito, madam, yung ano mo, yung malaking battery mo, magkano yan?
Ah, yung four layers. four layers, eight hundred.
Ah, magkano yan?
Mm, seven hundred. eight hundred.
seven hundred.
four yan eh. four. eight.
Oo.
Ano siya? four layers. Ito naman eh, ano.
Yung medyo malaki mo, madam, na ano, aerials, magkano?
Anong klase? Tumuro ka.
Ito, yung final, magkano yan?
Ah, twenty shots. The, alin dyan?
Yung final?
The finale?
Ito muna. Ah, the finale.
Two, two sixty lang yan.
Finale pala.
two sixty.
Ah, two sixty. Ilang shots yan ulit?
Oo. Ano siya? forty-five seconds ang fountain niya. Pagbaba ng fountain ni aerial.
Oo, oh, ilang, ilang aerials yan?
Oo.
Yung ano, Ah, isa lang.
Single aerial lang siya. Oo. Ano yan eh?
Oo, oh, itong ano po, Skylight.
Bu-, bu-, bukod yung supernova, yung supernova, bombshell yun na ditres. Yung nasa sulok.
Ah, ada, mga bombshell mo, madam, magkano ngayon?
Ayan, two hundred yan, supernova, single bombshell. Ngayon, yung seven shot niyan, sa ngayon, one three fifty.
Hmm.
Yan, para alam ninyo.
Ito, yung mga ganyang aerials, madam.
Ayan, depende.
Hilelera na yan, magkano yan?
Merong one, merong one one, merong one thousand.
Oh.
Oh. Medyo tumaas na, syempre, alam niyo na pag itong October, malapit na sa November, tataas talaga taas yan.
Yes. Ito, inaabangan to ng ano, ang dami nagtatanong saan to, mga assault, one twenty seconds.
Ay, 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 ano, three ninety ngayon yan.
Magkano to, madam? Ah, three ninety guys. Nagmura ngayon, dati.
Oh, mura, mura pa rin. Pero pa five hundred yan.
Oo. Ano to, yung last pili ko dito, five fifty ata to eh.
Yes. Sa ngayon, kaya pa sa three ninety.
Oh, ito may bago kayo ah.
Yeah, yan ang ano ng kuwan. L F kasi yan, L F.
Ay, may ano dito, madam.
Yes.
May hinahanap ako ganito yung dragon na ganito.
three fifty. Meron ito.
Meron?
Oo.
Ayan yung maganda eh.
Oo. Oo, one seventy. one eighty yan, pero pa-, pag suki ko eh, discount lagi.
Ah. Ito, ito yung dalawang piraso, madam, di ba?
Oo, one eighty yan ha.
Meron din yung klase nito na malaki ba yun?
Eto. Ari, mabilis sa amin. Oh, four fifty ngayon.
Ah, ito. Magkano to ngayon?
four fifty.
Ilang piraso to?
Anim.
Anim. Fountain, di, fountain na to?
Mm.
O cracklings?
Ah, crackling siya. Para siyang ninety seconds. Kaya lang matagal siya.
Ah, anong, anong pinagkaiba nila, madam?
Ay, yung dami.
Ah, dami lang.
Oh, ito, dalawa. Ito, anim.
Anim na. Tapos magkano to?
Mm. four fifty.
Ah, so pas makakatipid ka dito.
Ah, oo, kaya mabili yan.
O, so kung bibili kayo ng cracklings na medyo red tsaka maganda na. Ito, na-try ko na to nung New Year. Bumili ako na ito ng dalawang box.
Oo. Ang tagal, ano?
Maganda siya, pero kung gusto niyo ng aspak na, ito na lang.
Oo, tama.
Hmm, maramihan na siya.
Marami yan siya.
Hmm. Eh, yung mga ano mo, madam, ito yung mga dragon mo na ano, Magkano yung mga dragon mo na bombshell?
Na bombshell.
Oo.
Oh, mura pala, mura pa ngayon. two eight fifty lang yan ngayon.
Ah, two fifty.
Oh, ito, two nine. Oh, tumataas yan hanggang December, nagti three five yan.
Ah, two nine. Ito, premium edition, oh.
Yeah, mabili yan.
Dragon. Magkano to, madam?
Sa ngayon, two nine.
two nine, ilang shots po yan?
thirty-six.
Ah.
Mura pa rin, ano?
Ah, thirty-six, thirty-six shots na siya?
Oo, one point two yan.
Ah.
Isa sa pinakamabilis sa amin yan.
Yung...
thirty-six.
Ito, madam, ano to?
Ito, open yan, ito. Nilabas ko na nga. Oh, three fifty isa. three fifty isa.
Ah,
Dalawa naman kasi dito sa nandito sa
ano to, madam?
Ah, one minute fountain. Very colorful din siya na maraming crackling.
Ah, may mga cracklings din siya.
Mm. Kaya lang, alam mo naman pagkagawa ng dragon quality, high quality.
Okay, sa ano naman tayo, madam? Sa mga Sinturon ni Judas mo, kamusta tayo?
Ayan, ayan, ayan. Ayan, sa harapan.
Ah, ito.
Ayan, naka-display. Ito.
Magkano ano, ano?
Ayan, naka-display.
Ayun, ito, ito, ito.
Oh, sundan mo siya. <laughs>
Ito, madam, anong ano to?
five hundred na sawa.
Anong tatak to, madam?
Season. Sikat ang season ngayon. Maganda yari kasi nila.
Ang gusto ko, madam, ang hinahanap kasi sa akin, yung mabilis pumutok.
Ay, ito, mag-rapid fire ka.
Ah, ito. Anong tatak na ito, madam?
High quality yan. Ano yan? D K yan.
Yung ano, yung pag pumutok siya, sobrang bilis talaga.
Ayun nga, D K yan.
Ah, ito yun.
Oo.
Yung local brand kasi hindi, madam, di ba? Mabagal siya, yung mabagal lang siya eh.
Oo. Hindi, siya tama lang siya. Hindi siya sobrang bilis, pero hindi siya mabagal.
Talagang tuloy-tuloy, hindi siya nagpuputol.
Tuloy-tuloy siya, oo.
Magkano to ngayon, madam? Itong ganito to?
one thousand ngayon ang high quality na D K.
Ah, one thousand.
Yes. Mura pa rin yan. one five ng pag-December, one thousand.
Ilang shots na to, madam? Sa one thousand? one thousand din. Parang pumapatak na piso ang isa, ano.
Yes, kaya pi-, mur-, pisa, mura pa rin, ha? Mura pa rin.
Oo. Ano pa mga tatak mo, madam, ng ano?
O, yung regular natin na sawa na yung gusto na sa budget siya. So, ngayon, seven hundred lang yan.
Sa one thousand shots ito.
Oo.
Anong tatak na ito, madam?
Kasi pagka December, season.
Like tumataas.
Oh, ito.
Kaya kaya ngayon nagahan ko, guys, eh.
Yes. Inaagahan nyo na pamimili.
Hmm.
Oh, ang for sure ngayon, eight hundred.
Ayun, for sure ito. eight hundred.
eight hundred ngayon ang for sure.
For sure.
Wala kasing yari, kaya nagtataas.
May, may, pero ang, ang maganda ngayon, madam, di ba, Phoenix?
Phoenix, ayan ang Phoenix sa harapan mo.
May Phoenix?
Yes. Tignan mo naman ang two hundred nila. Talagang D K na D K. High quality.
Ay, grabe. Ang ganda. Pero ang bilis kasi nito, guys.
Ganda.
Tsaka, ano, alam mo yung madam, parang cracklings yung pagkaputok niya.
Oo, iba yung putok niya, iba putok niyan.
Nakita ko to eh. Hindi, hindi siya basta-basta sinturon na, ano lang.
Napakabili sa amin yan. Napakabili.
Pag, ito guys, na-check ko na to. Pag sumindi to, hindi lang siya basta-basta para sinturon noodles.
Oo.
Parang may color, ano, may effect, parang may effect siya to.
May, ah, meron siyang effect. Yung kanyang putok, may effect sa ere.
Solid to guys, pero, yun nga lang, may kamahalan talaga siya.
Oo. three hundred ang isa niyan.
three hundred yung two hundred set.
Oo.
Kasi solid naman to eh.
two hundred pounds.
Par parang pinunuan kasi yung laman nito.
Oo. Mura pa rin.
Mm.
Kasi one fifty lang. Piso ba ito?
Ilan ba ang tatak mo, madam, ng ano? Ilan ba ang tatak mo ng mga sinturon noodles? Ilan ba yan sila?
Di bali tatlo lang.
Ah, tatlo.
Dream, ano, Phoenix, tsaka Dream, yung for sure.
Pa eh, magkano ma'am yung ano?
At tsaka Season, tsaka D K.
Mayroon ka po na ito malaking shots?
Malaking?
Malaking shots?
Hindi sila gumagawa malaking shot eh. Para pi ganyan lang ginagawa nila.
Ah, ganito lang pag Phoenix? Hindi siya nalagawa ng malaking ganito.
Oo, pero mer mer meron silang five hundred, one thousand, two thousand, three thousand, five thousand. Meron sila hanggang ten.
Ah, ito Phoenix din to.
Phoenix yan.
Ah, ito lang yung parang ano, kinobera ng red.
Oo.
Ah, ito.
Hindi, ito kasi Thunder. Ngayon, pagka kasi nga Thunder na malalaki, napakamahal. Hindi ako ng iba. Kaya ito lang yung saleable, saleable na bilang.
Hmm. Kumbaga, kumbaga matesting man lang si Phoenix.
Oo, oo.
Ah, okay.
Pero pag Phoenix na yung talagang malalakas ang putok ito, yan ang mabili.
Ah, okay.
Yan, five hundred rounds yan.
Pero five hundred rounds tapos magkano?
Oo. Ah, di bali four hundred na ngayon ang Phoenix.
four hundred.
Oo.
Phoenix na to. Kumbaga premium na siya.
Phoenix na, oo.
Ito madam, magkano to?
Di bali eight hundred yung one thousand nila.
one thousand.
Oo. Ma-, medyo may presyo na ngayon. Gawa nga nung ten weeks na lang tayo. December, ten weeks na lang, largahan na.
Hmm. Halos eh.
Tsaka ano, walang yari.
Kaya nga,
Nakakalungkot, pero wala talagang yari. Kasi ano, yung panahon natin, hindi makatuyo ng mitya, walang ganong ma-finish na produkto.
kaya nga po eh. Ito madam, ilang rounds to? one thousand na rin to.
one thousand, ayun ang two thousand.
Ah, ito, ito. Ito, ito.
Ayun ang three thousand.
Ito, ito, ito magkano tong two thousand?
Ngayon yung five at saka ten ang nakatago.
Magkano to madam yung two thousand?
Times two lang. Kung eight hundred ang one thousand, eh di one six yan.
one six shots?
Oh, one six, one thousand six hundred and two thousand siya.
Ah, okay.
Oo.
So medyo mura-mura rin pala ngayon.
Mura pa rin.
Kasi nung nakaraan, malos mahal na eh.
Oo. One is to one.
Okay, sa ano naman tayo madam?
Mm.
Ah, uh,
Luces.
whistle bomb.
Ang whistle ba, ma-, yung, yung regular na, yung mga ganitong whistle ba?
Mga whistle bomb mo. Patingin ako sample ma'am. May ano ka dyan, di ba? Yung parang makikita yung sample ng mga whistle bomb.
Oo.
Yan kasi mga paborito ng mga nagiinuman yun <laughs> sa amin eh. Mga whistle bomb eh.
Ito, ayan.
Ito.
Oh, ayan, buksan mo na.
Okay.
Mm.
Tignan natin guys. Ito yung mga whistle bomb. Paborito to sa amin eh.
Yes.
Yan. Yan, ito guys. Anong whistle bomb to madam? Anong tatak na ito?
Ah, season din.
Ah, season.
Yes, magaganda yan yung season.
Season na whistle bomb.
Ito yung ating, yung ganyan, seven fifty lang yan.
Magkano to madam? Ang ang gusto kasi ng mga suki ko yung ano, yung whistle bomb na lakas talaga.
Ayan ang malakas. Titingnan mo maliit yan, pero malupit.
Ah, ito. Ah, ito daw yung malakas guys.
Eagle yan eh.
Eagle. Ah, so parang sa kung sa tatak ng Century Noodles, madam, ano to, parang high quality rin.
Oo. High quality. Yes. Para D K, yes.
Para siyang Phoenix, kumbaga. Ah, okay, ito guys, kung bibili ito, bibili tayo na ito. Kung gusto niyo na ito, ito ang bibili natin.
Oo. Oo.
Ito yung malakas nilang whistle bomb. Ito yung pinaka high quality.
Yes.
Ano pa madam mga klase mo dyan ng whistle bomb?
Ano? Oh, big whistle bomb.
Ah, ito.
Yes, quince.
Anong tatak na ito, madam?
Walang tatak ang malalaki. Basta D K.
Ito, whistle bomb guys. Premium siya, premium edition nakalagay. Pero ang laki niya.
Premium, yun. Laki niya. quince yan, quince.
Halatang malakas to pumutok guys.
Yes.
Ito, ito ngayon. Ito, tatlo. So, ang available nila ngayon guys na whistle bomb.
Pagka gusto ng pambatang gusto na panggulo lang, ayan.
Yan. Tatlo. Ito, ito guys.
sais pesos.
Kung gusto niyo ng local brand, ito. six pesos lang siya.
Ayan, sais, six pesos.
Pero, May na-try na kasi ako nito, madam. Parang minsan eh, ano siya eh, nagpe-fail.
Oo.
Kaya kung, mas, kung gusto niyo talaga ng ano, oh, tsaka yung sure na puputok para walang pahamak, ito talaga.
High quality. Yan na yon.
Kasi parang para sa akin punuan to eh.
Tsaka quality talaga. Iba kasi quality yari.
Mm. Quality. Sa ano, madam, sa mga kwitis mo, yung mga klase ng kwitis mo, kamusta?
Ayan, ang, ma- meron tayong clear, meron tayong whistling kwitis, meron tayong kwitis bombshell, meron tayong amparo.
Mm, yung... Okay. Di ba, madam, meron kang ano?
Amparo is big, very big.
Ah, malaki ito.
Eh, ang bigat. Ang bigat ng amparo.
Ay, ang laki nga.
Mm. Meron ng kwitis na high quality.
Ano to, madam? Kwitis lang din siya, pero...
Big siya, big.
Ah.
Yan.
Magkano yung ganito mo, madam?
sixteen ngayon yan. Last year kasi fifteen, eh nagtaas si Amparo eh. Kaya sixteen, ah, yes.
sixteen per piece.
Tapos ito yung ating, kumbaga sa kwitis, ito yung murang big.
Okay.
dose pesos lang ang isa. dose pesos. Sa ano lang nagkakatalo yan sa lakas ng bomba.
Yun nga eh, sa ere.
Yes, sa lakas ng bomba.
Magkano yung ganito naman, madam?
dose pesos ang isa.
dose pesos ang isa.
Yes.
Ah, per piece talaga sila nagbe-base.
Mm-mm.
Ah, depende na siguro yung pagpakyawan. <laughs> Pagpakyawan siguro yung talaga mga katawad kayo kay madam.
Oo. Yes, oo. Mm.
Yan. Eh, yung ano, madam, yung bombshell nyo. Di ba may mini bombshell kayo na kwitis?
Oo, meron, meron.
Magkano yun, madam?
eighteen.
eighteen?
Kwitis bombshell ang tawag doon.
Ah, kwitis bombshell. Ilan yung tatak mo ganun, madam, na available?
Mm. Ang Kwitis bombshell natin, ang available ko si Supernova, pinsang buo ni Lebrilla.
Ah, Supernova pa rin yung binili ko nakaraan.
Yes, di ba ang ganda naman?
Mm, maganda.
twenty-five, twenty-five years ko na siyang suki.
Para siyang mini, ano.
Lahat ng gumagamit ng gustong-gusto yung Kwitis bombshell niya.
Para kasi siyang ano, parang, di ba, kung, mm, hindi, tsaka kung, kung, kung gusto mo ng parang, sabihin na natin fireworks na isa-isa lang, kasi hindi siya tuloy-tuloy.
Clear. <laughs> Kaya lang multicolored siya. Yes. Qualified siya.
Masisindihan mo siya kahit gusto mo i-try lang ng isa, maganda siya.
Oo. Pa, ayun, pa isa-isa, pa lima-lima.
Nasa eighteen, eighteen pesos siya ngayon, madam.
eighteen pesos lang, mura pa rin.
Ang isang piraso. So, yun lang itatak mo ngayon ng ano.
Oo. Ng Kwitis bombshell. Pero sa clear, Lebrilla tayo.
Ah, okay.
Clear metal, thirty clear metal, at saka yung whistling.
Ah, anong magkano yun, madam? Sa ano, ma'am?
Rocket, thirty pa rin.
Bombshell naman. Magkano?
Sa bombshell, meron tayong D four, meron tayong D two, Supernova.
Magkano ngayon, ma'am, sa mga Alakino ba yun?
Alakino. Pa, kisa din naman yung timpla nila, yung gawa nila.
Ah, magkano ngayon ang Alakino? Yung seven shots, shots nila, magkano?
Kasi, ano eh, nag-start na ako kay Supernova.
Ah, doon ka na nakapokus ngayon.
Magpipinsan niya si Aquino. Pero ang high quality ng mga bombshell nila, almost the same.
Mm. Pero ngayon, magkano ngayon siya, madam?
Nauna kasi sa kanila si Supernova eh.
Okay. Magkano ngayon, madam, ang ano?
Seven shots. Sa ngayon kaya one three fifty pa.
Oo. one three fifty, seven shots.
Pero tingin ko ta tataas siya kasi wala nang gumagawa.
Pero yung ano, yung sumunod sa seven shots, ilan shots ngayon?
twelve shot.
twelve shots, magkano ang twelve shots ngayon?
Mm. Sa twelve shot natin.
Yan, nagko-compute na si madam.
Oo, kasi nga hindi ko kabisado pag marami.
<laughs> Oo. Di pa.
Nine shots tayo, o one seven.
one seven ng nine shots.
Mm.
Yung per tube, madam, magkano?
Sa per, yun, ang pag single, two hundred. Nagto two fifty yan pag December. Ngayon, kaya pa sa two hundred.
Ah, two hundred lang ang single shots.
Pero nagto two fifty yan pag December. Kasi pagka yung mga materyales, medyo kulang-kulang na, namamahal yan eh. Namamahal.
Sa mga ano mo, madam? Anong tawag dito, tungkod? Sa mga tungkod mo? Kumusta yung mga size na tungkod?
O, yung mini, yung mini tungkod natin, two fifty.
Una, yung mini tungkod.
Ah, uh, ayun, yung kulay green, blue.
Gaano kalaki yun, madam? Ayan, pakita mo. Yan, yung blue na yan, guys.
Oo. Ngayon, ito yung pinakamalaki.
Yan.
Yan.
Ito, ito naman, guys, yung pinakamalaki nila.
Sa ngayon, kaya pa three eighty yan.
three eighty. Ang maganda, ang ma...
Oo, nagpa five hundred yan pag December.
Ang solid, madam, na ano, yung ano, Phoenix.
Phoenix na yun, tungkod.
Phoenix, pakita mo.
Uh, seven fifty ngayon yan.
Ayun. Yung sa dulo, to, Phoenix.
Yung pinakamalaki. ten minutes yan eh.
Yan, yan. Yung makikita nyo kulay black na yan.
Oo, seven fifty. seven fifty.
Ilang minutes yan, madam?
ten.
ten minutes.
Oo.
Ah, Phoenix yan na, madam.
Ah, kaya mabilis.
Magkano mga price niyan?
Sa ngayon, seven fifty yung Phoenix, yung pinakamalaki.
seven fifty yung malaki. Yung sumunod.
Merong maliit yan na tig three fifty.
May ganyan kalaki din, madam, na di Phoenix.
Ah, oo, ito.
Ito.
Oo.
Magkano naman to?
three eighty nga.
Ah, three eighty.
Oo.
Ilang minutes na yan, madam?
Mga seven lang yan.
Sa ano, madam? Mga lusis, magkano?
Ah, yung victory natin, twenty-five pesos isang pack. Kaya ano, hawakan mo, sorry ka.
Ito?
Oo.
Ah.
Ayan, twenty-five, twenty-five.
twenty-five pesos.
Pero nagte-thirty yan pag December.
Yan.
Oo. Ito, two minutes. Pink luces, one fifty.
two minutes. Ito, one fifty. Ilang piraso na ito, madam?
Kasi two minutes eh. ten, ten, ten pieces.
Meron ka, madam, yung size, ayun, sa stick lang. Magkano yan sa stick na yan?
Ay, yung Kape Veloces, oo.
Ayun, ito, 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 yung solid to eh. Ayan, ayun talaga lagi kong binibili.
High quality. seventy.
Ah, seventy na lang ito. Ito talaga maganda pa.
Kasi ten pieces siya.
Kasi inuubos yan eh, hanggang dito yan oh.
Yes. one minute and forty seconds tested na nila yan.
Ubos talaga yan. Hmm. Tsaka maganda kasi ito gamitin, guys.
So,
Kumbaga, para safety din. Example, yung mga, wala kang lighter na pang safe, ito na lang pansindi mo kasi matagal siya eh.
safe talaga. Tama.
Ito ginagamit ko pang sindi, kaya kumbaga ginagamit ko lang ito pansindi, minsan pambenta yung mga bata.
Mm-hmm.
Kung safe din na luces yung hanap nyo ito. So magkano to ngayon, madam? seventy.
seventy pa rin.
Oh, seventy. Yung mga sumunod na luces dito, yung mga malalaki na.
Ay, yung mga day, ito, Roman candle, baka gusto nila.
Ah, Roman candle. Meron ka na, madam?
Uh, yung sumisirip ang bola.
Ilan-ilan tong shots, madam?
Oh, ito meron tayong thirty balls. Gusto nila thirty balls, oh.
Ayan, may mga Roman candle. Ito, Roman candle, guys.
Yeah, magagandang gamit yan.
Yan, mga Roman candle, guys. Ito lang lang tatak mo na, madam.
Sa ngayon, oo.
Oh.
Meron tayo yung malaki. Yung malaki.
Patingin niya ako, madam, ng Roman candle. Ah, ayan. Ay, oo.
Yung parang aerial yan.
Alam ko to.
Aerial na point eight.
Halos cereals na to. Magkano to, madam?
Yes. six hundred.
Alam ko to.
Oo, six hundred.
Ano to eh, napapanood ko to sa mga vlog halos. Parang ginagawa na nila itong paputok eh.
Paputok. Minsan, minsan yung apat na yan, tinatali nila, sabay-sabay nila sinisinda.
Ilang ounce ba to, madam? Hmm.
Kaya maganda yung effect niya.
zero point eight.
Maganda talaga.
Ilan, may zero point eight din ba dyan na ounce, madam, na ano, aerial?
Meron. Ito, point eight ito. Oh.
Ah, so kapares lang nito. Halos. Kasi zero, zero point.
Ay, iba naman, iba, iba ano, iba design. Sa design sila nagkakatalo, oo.
Ah, design lang. Tsaka yung medyo malaki lang yung ano.
Yung karakter nila pag umere, iba na.
Mm. Ito guys, kung gusto nyo nang nagtitipid lang kayo at gusto nyo medyo marami ng aerials, mostly ginagamit ito.
Tama.
Actually, hindi nga eh.
Almost thirty-two shots na yan eh.
Kasi mm, thirty shots na to lahat. Depende na lang sa yan. Tsaka, ano siya, apat na piraso. So, tag eight. Tag eight shots siya. So, ikaw na bahala kung anong gusto mong gawin. Pero yung iba, ginagawa nila sabay-sabay. So,
Ito, ito sa mabilis sa amin. Malalaki din kasi bola niya.
ah, oo, ito.
thirty-six shots naman siya.
Magkano to, madam?
Eh, mura lang yan. one two lang yan.
one, two, thirty-six shots.
Oo.
Ito guys, kung gusto niyo naman ng murang aerials.
Iba naman ang ganda niya kumpara dito.
Oo. Pero ang alam ko to, ang, ang ano lang nito naman, parang hindi siya ganun kataas.
Ano yan? Lagpas poste na yan. Mataas na rin.
Like, oo.
Oo.
Mataas na siya guys, pero kumbaga, kung gusto niyo na, mm, yung bola, yung doon, doon tayo nagkakatalo eh.
Iba yung malalaki ang bola. Oo, kasi matatayog na yung mga one point two. Ang tatayog na yun.
Oh, pero maganda na to, na nasubukan ko na to eh. Bumili ako sa inyo nito, madam, last year.
Oo. Oo, last year.
Ang ganda nito guys. Di siya ganun ano, sulit na siya sa ano nyo kung sa pag yes, kung magte twelve kayo, ito na.
Sulit na rin siya. Oo, doon sa price niya, sulit na sulit na. Mm.
Ano ba madam yung mga budget meal mo dyan na aerials?
Ayan o. Oh, twenty, eto, yung mga, eto, nakita mo na siguro. Eto, mga budget meal natin. Oo. Isa sa mabili sa amin ngayon.
Anong tatak nito, madam?
Rooster.
Ito, nakalagay dito Beautiful Night. sixteen shots.
Oo.
Magkano to madam ngayon?
Sa ngayon, eight fifty. Nagda nine hundred yan.
Oh, eight fifty. Oh, ito guys, eight fifty na lang oh. Kung gusto niyo ng mga aerials na ano.
Ito pa isa sa binabalikan sa amin. twenty-five shots yan. Napakaganda niya.
Ito, ito mga bago ba to madam? O ano na rin?
Mga bagong dating.
Ito ba, ito bago, ba, ba, medyo bago-bago pa to, twenty-five shots, color wave.
Color wave. Oo.
Magkano to madam?
Ano yan? eight eighty.
Fireworks din to madam.
Yes.
Ah, ito mga aerials. Ito yung mga aerials natin guys, yan.
eight eighty, mura na rin yan. Kasi ano yan eh.
Ito, pakita mo, ito yung mga aerials niyan.
twenty-five shots.
Yan.
Oo.
So ito, kung gusto niyo mga murang aerials guys, kung talagang nagbabudget lang kayo ito. Mga gantong aerials bibili nyo kay madam. Maliit, mukha lang maliit yan, pero mata-, malalakas na rin ng ano na ito.
Oh, dream catcher.
Ang, ang ano niyan, ang lipad.
Ay, yung mga naghahanap ng dream catcher, yun ang hinahunting nila, dream catcher.
Ah, ito parang ano to eh. Ilang shots to madam?
one hundred.
Uy, ang dami. Magkano to madam?
Ang labasan niya niya, four thousand, pero kung bibili ng maaga, may discount.
Oh, may discount. Ito, Dreamcatcher guys, baka gusto nyo. Ito rin, maganda din. Ito yung mga ano, ito hindi ko pa to nakita last year eh. Parang ngayon-ngayon ko lang to nakita eh.
Ganda niya, panoorin niyo sa video. May video yan eh.
Kung gusto nyo guys ng mga ano, ito maganda to gamitin sa mga event. Di ba, nung bumili ako sa madam ng ano, yung Thunder din, yung isa rin yung Thunder tsaka ito.
Sa event.
Ito, hindi ko pa to nakikita pero ganito lang din kalaki yun eh. one hundred shots.
Pag gusto niyo na malalaki, pwede sila sa malalaki.
Yes.
Yan sa ibaba mo. Oh.
Mm.
Yung five minutes, K O D.
Ito. <laughs> Oh guys, sa mga mayayaman naman dyan, may mga mayayaman akong tropa dyan. Ito naman yung mga, ito yung mga malalaki natin ngayong ano, Fireworks.
O yan, talagang gusto nila yan.
Mga pang ano na to.
C O D.
Kumbaga pang mayor na to.
Pang-mall, oo.
O pang mayor, pang main event na to guys.
<laughs> Kaya pa, may maliliit oh, na kaya ng bulsa.
Sa mga kurap natin dyan guys, ayan ha.
<laughs>
Magkano lang, magkano to madam? Hmm.
Ngayon, sa ngayon, kaya pa sa thirty-seven yan, nagpa-forty yan pag December.
Hmm. Sa mga kurap natin dyan ha, thirty-seven K na lang to.
May discount naman, oo.
<laughs> Ito madam, mga itong mga malalaki na to.
Ah, mura lang yan. Kaya-kaya ng bulsa yan.
Ito ma'am, itong barak, magkano to? one eighty-two shots.
Ah, ano, twelve ngayon yan, twelve. May discount naman basta bumili.
Ah, twelve thousand no?
Oo.
Ito madam,
Ang Triumph fourteen.
fourteen K.
Oo.
Ilang shots na yan madam?
one sixty-eight.
Ah, one sixty-eight, madami na rin.
Malalaki. Oo. Malapad yan eh.
Ito ang, para sa akin madam, mga solid na fireworks ngayon, yung mga L F talaga yun.
Oo.
L F. Ang ganda nila gumawa.
Oo. Kaya maraming L F.
Tsaka yung meron pa isa eh. Ano ba yun? Ay, ito, hindi, L F nga lang talaga.
Pegasus?
L F.
L F ang marami ngayon.
Oo.
Tsaka Dragon.
O yun, mga solid kasi yan guys.
Marami din ng Dragon, oo.
So, solid. Kaso ang si Dragon kasi, guys, pag bibili kayo ng Dragon na aerials, huwag niyo damihan. Kasi halos iba lang yung mga name nila, pero pare-parehas ng effect halos eh.
O, na-testing nyo.
Kasi Dragon talaga, kumbaga pag sinabi mong Dragon kasi, lahat ng effect niya about sa Dragon. So kung gusto niyo naman ng ibang effect naman, bili kayo ng mga ganito.
Oo. Yan. Gumamit sila ng very shocking.
Mm.
Yan ang bagong dating ngayon na pinagkakaguluhan.
Ay, pakita mo nga madam, para alam nila.
Yung very shocking.
Yan guys, yung mga ano, ayan, at least alam niyo yung mga bagong labas ngayon ni madam.
Oh, very shocking. Oh.
Ayan, ayan, tutok mo doon.
Oh, wag mo sasama. <laughs> Dito lang. Wag mo sama to, ha?
Ayan. Yan. Ayan, guys.
Oo. <laughs> Ay.
Ayan, ayun guys, yung ano, magkano yun madam? Magkano yun?
Ay, wag mo kinuha mo re. Wag mo isama, okay.
Yeah. Magkano, magkano yan, madam?
Ngayon, one thousand lang yan.
Ah, one thousand guys. Ito madam, ito, itong mga set na to.
Very shocking. Ay, yung mga ganyan, mura lang yan. Sa ngayon, twelve five lang yan.
Ah, mura lang yung mga set na to.
Pag nagte-thirteen yan pag December.
Ay, ito madam, yung mabilis na si parang si Torino Judas, yung ganito.
Ah, yeah, mura lang yan.
Magkano to madam? Mga ganito.
three fifty lang ngayon yan.
three fifty lang shots na to madam.
Oo. five hundred.
Diamond, no?
Yes.
Yung ano, yung sumunod dito. Ay, ito na yung pinakamaliit, madam.
Eh di yung five hundred, oo.
Ah.
Hindi, ito.
Ah, meron pang pinakamaliit?
Oo, ito. one hundred.
Ah, ito.
Yung gusto-gusto ng mga batang matigas.
Dito nag-start guys, one hundred shots.
Hmm. Ito, eight feet, isa pinak-, pinakamabilis, four hundred.
Mahaba ba ito, madam?
Mahaba po ito niya.
Ah.
Para lang din siyang ganito, oh.
Ayun.
Oh.
Ito guys, anong tawag sa mga madam?
One, ano yan? Diamond na one thousand ba?
Ah, ito yung mga diamond na ano, parang Chinese kasi ito eh.
Chinese sawa.
Chinese diamond to. Ito magaganda rin to, nasubukan ko to.
Chinese sawa.
Magkano to madam?
Oo. Sa ngayon, seven hundred.
seven hundred guys. Ito yung diamond na ano, na parang si Torino Judas siya.
Oo. At least may idea na sila. Oo.
Ito madam, magkano?
four fifty.
four fifty. Ilang, ilang eight feet.
eight feet.
Mga ilang ano kaya to madam?
Less than one thousand ba?
Ah, less than one thousand. Ito guys, four fifty madam.
Oo. four fifty, murang-mura pa rin.
four fifty. Ito naman parang si Torino Judas din siya. eight feet yung haba niya.
Oo.
So ito yung mga kung mga nagbabudget din dyan. Gusto lang ng, basta may mapaputok lang talaga na Sinturon ni Judas na ma, malakas din to eh.
Yes. Malalakas din yan.
Malakas din siya. Halos sumasabay din siya kay Sinturon ni Judas eh.
May echo yan eh. Yes.
Yan.
Sawa.
So guys, ayun lang, ayun lang ang vlog natin nga. At least alam niyo yung mga price ngayon. Kung gusto niyo ng mga murang ano, pwede pa rin naman kayo mag ano, mag compared sa iba. Pero dito talaga ako dumidiretso kasi mura talaga dito eh. Oh, yes.
Nakaka-discount pa, no?
May discount, malaki discount dito kay madam. Ito, ito, ito si madam.
Yes.
<laughs> Ayan po.
Hello! Bili na kayo sa amin.
Ayan. Kay madam.
Welcome to our store, Seg Fireworks. I-focus mo anak yon.
Yan.
Seg, ayun.
Ito, ito, ito. Pakita mo.
Yung Seg Sabel Fireworks.
Yan. Yan.
Ayan. Bili na.
Anong tapat niya ito, madam?
Turo to. Turo. Dito sa Turo.
Yan, dito po yan. Bocaue, Bulacan. Dito lang kay ma'am, diretso kayo dito.
Sa Turo.
Yes. Turo.
Turo. Bocaue, Bulacan.
Turo. Turo, Bocaue, Bulacan. Yan, dito ma'am, dito lang po yan sa gitna. Kung gusto niyo ng mga mura at mga, may mga discount din, dito na kayo pumunta.
Pe- Pa pahango price.
Yes. Yes.
Talagang mababa.
<laughs> Tsaka yan, pwede kayo magpa-reserve. Kaso wag, pag P M P M talaga, di talaga pwede kasi minsan busy talaga si madam.
Yes, pwede magpa-reserve.
Di kayo mare-replyan, mag-walk-in talaga kayo.
Walk in talaga.
Yes.
The best.
As sure, sure ball naman kayong makakahingi ng discount kay madam.
Yes.
Walang problema. At yun, yun lang po guys ngayon ang ating vlog at update sa mga fireworks.
Walang problema.
Bye-bye!